Kapirasong ballpen at papel na naman ang hawak habang natatanaw ang kalangitang malawak. At unti-unting bumabalik ang mga alaala kung paano at saan ang lahat ay nagsimula. Isang simpleng babae lang naman ako at nakatagpo ng taong tulad mo na naging kasama sa pagbuo ng mga pangarap. Dahil para sa akin, ikaw nang makakasama sa hinaharap. Mula nang makilala ka, unti-unting nagbago kung paano ko tingnan at harapin ang magulong mundo. Dahil sa pagmamahal na ipinaparamdam mo, naniwala na pwedeng mabuhay ng simple at kontento ang mga mabibigat na pinagdadaanan. Dahil sa pagmamahal mo, lahat ng yun nagiging magaan. Wala na akong mahihiling at ibang gugustuhin, kundi ikaw at ikaw lang sa huli ang pipiliin. Inakalang panghabang buhay ng lahat. Kung anong meron tayo, wala namang sumasalungat. Ngunit napagtanto kong panaginip lang pala. Dahil ang lahat ng yun ay isa na lamang alaala. Unti-unti akong nagising sa katotohanan. Dahil sa kasalukuyan mag-isa akong lumalaban na mapawi ang sakit na dulot mo nang ako'y iyong iwanan, nang kahit walang anumang paalam. Heto ako, mag-isang naglalakbay na naman sa madilim na daan. At paulit-ulit na pinupunasan ng mga matang luhaan habang umaasang magagamot ang pusong sugatan nang walang kahit anong tulong mula sinuman.